Grabe guys, tumirik naman yung sinasakyan natin dito. Eh kanina ko pa to chinichika. Siguro maluwag lang yung battery. Kailangan na natin talaga tumapadala dun sa may mekaniko para hindi na siya nagkakaroon ng sira. <laughs> Inabot pa ako dito ng aberyo. Eh nagpapahangin lang naman ako dito sa may tabi ng dagat. <laughs> Okay mga tropa, napakalawak nga pala na itong nabili kong van nakaraan eh. Pwedeng pwede to gamitin sa pagbi-beach. Ay no, nakikita nyo ba yan guys? Eh pwede itong gamitin kapag babiyahe kayo malayo. Kaya kung gusto nyo sumama sa akin, eh wag nyo kalimutang i-like ang video. At saka mag-subscribe na rin kayo kung hindi pa kayo nakasubscribe ha. Para naman isasakay ko kayo dyan. Kasama ko kayo. <laughs> Pwede kayo dito sa gitna. O pwede rin dito katabi ko habang nagmamaneho. <laughs> Basta i-like mo na yan and subscribe. At dahil nagawa mo na yun, tara, isasara ko muna tong van na to mga tropa. Yan, sara natin yung mga pinto. <laughs> Kasi mamaya mga tropa, eh dadalhin na natin to sa mekaniko. Pero wait lang, testing nga muna natin. Baka mamaya hindi pa rin siya gumagana eh. Wait lang, sara natin tong hood. Ayan guys, sakay nga tayo, testingin nga natin kung aandar. Uy, sumindi. Testing natin na Reb. Uy, gumagana na mga tropa. Ayos. Sara na natin to boy. Ayan, tara, atras tayo guys. Ayun oh, tignan nyo guys. So, atras na tayo. Reverse. Yun. Umaandar na yung van natin. <laughs> First person tayo. Ganito nga pala itsura na ito, yung first person ng ating van. Hindi masyado maganda. Pero ayos lang yun. Marami namang nasasakay dito eh. Kaya mahalaga talaga natin guys na maidala na natin to sa may mekaniko. Tara, biyahe na tayo mga tropa. Ayun oh, medyo mabilis-bilis pa rin pala eh. Umin, ba't ganun yung tunog? Parang may sira talaga siya no. Kailangan na itong ma-check guys. Baka mamaya kapag binayahe ko to ng malayo, eh bigla akong tumirik sa may daan. Kaya syempre tara, ibiyahe na natin to papunta dun no. Oo nga pala, napakaganda dito sa may city na to. Eh bago lang kasi yan. <laughs> Ayun no, sa may tabing beach tayo dadaan guys. Ang ganda-ganda talaga ng view. Kaso nga lang inabot na tayo ng hapon eh. Tignan na lang natin kung anong oras tayo makakarating doon. Kaya bibilisan ko na. Let's go! Eto guys, malapit na rin tayo sa wakas. Pero siguro idadaan ko muna to dito sa may gas station para dire-diretso. Baka mamaya kasi eh nawawalan lang to ng gas. <laughs> Tara, baba muna tayo mga tropa. Ayan, kakargaan muna natin to ng ano ko yung magandang gas. Yung green o yung pula. Mas mahal kasi dito yung pula eh. Pero yung green na lang muna siguro. Oh min, inabot na ako ng gabi. Sige, kakarga ko muna to guys. Yun, ayos na rin. Tara, bumiyahe na tayo. Malapit lang naman dito guys. Eh no, natatanaw ko na nga yung mekaniko eh. Open lang muna natin tong ilaw natin guys. Syempre inabot tayo ng gabi. Kailangan nakabukas lagi ang ating headlight. Yun, grabe, ang ganda dito sa syudad. <laughs> Park muna natin to, o di kaya rekta pasok na natin to dun sa may mga mekaniko. Oo, tama. Rekta pasok ko na to. Eh total, ang daming mga tao dun sa loob.
Ayun no, may bakante pa ba? Uy, meron. Meron pa dito. Tsaka dyan. Kaso nga lang may mga tao eh no. Gaganda ng mga sports car nila. Wow. Uy, nawala yung isa dito ah. Uy, eto na pala siya. Tapos na siya magpaayos. Uy, ganda naman ng kotse mo pare. Napakaastig. Sana all. <laughs> Tara guys, tara guys. Pasok na natin to boy. Eh pero wait lang. Parang kilala ko to ah. Si Dokling ata to eh. Uy, Dokling, nagpapaayos ka ng kotse mo. Ang ganda.
Ay, oo, idol, pinapaayos ko yan. Iniba ko yung kulay. Dati kulay pula yan eh.
Uy, grabe, ang ganda na ng kulay ng kotse mo. Ang dami niya ng mga ano, glitters. <laughs> Glitters ba yan? Basta napakaastig na nung kanyang sports car. Napakaganda rin ng kulay ng gulong. Kulay puti. <laughs> Ayos talaga dito magpagawa ng sasakyan. Talagang magagaling ang mga mekaniko. <laughs> Kaya isusunod ko nang ipasok ang van guys. Ipapasok ko na muna to para bahala na sila at maayos na ang problema sa sasakyan na to. <laughs> Ayun no, tara pasok muna natin to mga tropa. Siguro paatras. O di kaya paabante na lang pala. Okay na, dito na lang ako sa number 1. Pasok ko na to dito. Eto guys, nakapwesto na. Iaangat na lang to mamaya maya at mamaya ayos na to. Hindi na magkakaroon ng aberya. At ayun na nga mga tropa, ayos na ang problema. <laughs> Andito kami dalawa ni Dokling oh, nakapark kami. Kanya sports car. Samantalang yun sa akin, eh yung dala ko ay yung van.
Kaya nga, idol eh. Bakit? Wala ka bang sports car?
Meron naman akong sports car. Kaso nga lang, eh gusto ko ng bago. Meron kayang mga tinitinda dyan na parang ano, bagong labas lang.
Ay, di ko sure, idol eh. Mas maganda kung susubukan natin silipin doon.
Uy, oo nga no. Tara, silipin natin. Tutal, pasikat naman yung araw. Maliwanag gayon. <laughs> Tara, sakay na tayo guys. Let's go, let's go. Pero papakitaan ko muna kayo dito mga tropa. Tignan nyo to ha. Ayan oh. Uy, galing. <laughs> Lakas ng preno niyan boy. Pina-upgrade ko na rin sa mekaniko yan eh. Teka, ganda pala dito eh. Bago pala yung ano dyan, yung bilihan ng mga sasakyan. Ay no, world class vehicle. Uy, tara papark ko muna to dito. Asan ba si Dokling? Ops, Dokling ha, pumarada ka ng maayos. Baka mamaya balagbag ka na naman mag-park dyan eh. <laughs> Tara, pasok nga muna tayo dito. Grabe, gaganda talaga ng mga sasakyan dito sa bagong dealership. Ayun oh, nagkikinang pa yung sahig. Talagang mamahalin yung mga tinitinda dito. Wait lang. Uy, meron ditong Ford Raptor. Parang alam ko na to eh. Meron na ako niyan eh. Teka, ito meron pa dito. Nakasalamin pa. Nasa loob ng kwarto. Abang angas.
Idol, tignan mo to, bumubukas.
Oo nga ano, bumubukas-bukas nga yung parang garahe. So ibig sabihin, kapag binili mo tong sasakyan na to, eh dito mo lang siya ilalabas. Grabe, napakaastig talaga dito, no?
Kaya nga, idol. Kaya bili ka na ng bago mong sasakyan.
Wait lang, bibili ba ako bagong sasakyan?
Parang gusto ko nga rin eh. Pero wait lang, ito maganda ba to? Parang ang mahal kasi. Ang ganda nga ng sobra. Tignan nyo yung makina, detailed na detailed. Ano kaya laman ng itsura nito? Kaso di ko makita, bawal yata sakyan guys. <laughs> Teka nga lang, tara Dokling, check ko muna dun. Baka may mga magagandang itinitinda pa no. Let's go, tanungin natin to si Manong. Teka nga lang, check ko muna dito guys. Ang daming nakapili. Paano yan?
Okay lang yan, idol. Singit ka lang. O bigla naman yan lalabas at makakapili ka na ng mga kotse.
Ay, ganun ba yun? Ah, sige nga, testing natin. Uy, andito na pala yung mga bagong sasakyan eh. Ito ang mahal oh, 5 million. McLaren. Abay, apakahaba naman ang sasakyan na to. Teka nga lang, pwede natin i-check yung tunog ng sasakyan na to guys eh. Alam ko guys, pwede natin buksan ng pinto eh. Ayun oh, wow! Ang ganda naman nito, pwede nating masilip yung mga loob. Grabe, nasa gitna yung manubela. Ngayon lang nakita ng ganitong sports car. Tignan nyo naman, nasa gitna ang manubela. Tapos pwede pa sumakay ang dalawa sa gilid. <laughs> Kakaiba to mga tropa. Try, close na natin yan. Baka mapagalitan pa tayo. Silip na lang tayo ng iba pa dyan. Ito pala, wow! Ang ganda nito ah. Dodge, ang astig. Ito lang yung bibili ko. Sabihin ko kay paring Dokling. Wait lang, asan si paring Dokling? Dokling! Dokling! Where are you? Nawala si Dokling ah. Uy, Dokling! Nakita ko na bago. Yung Dodge Challenger.
Aba, idol, maganda rin yun. Ayun na lang bilhin mo.
Sigurado ka ba dyan? Baka mamaya mabagal yan ah.
Okay lang yan, idol, kung mabagal. Eh, paayos natin, eh, pa-upgrade na lang natin kasi magandang uri ng sasakyan yun eh, muscle car.
Ay, ganun ba? Muscle car pala yung Dodge. O sige, ayun na lang ang bibilin ko. Ayun oh, may Dodge din siya oh. Gusto ko rin magkaganon. <laughs> Teka lang, bibilin ko na yung Dokling. Tara guys, tara guys, bilhin na natin yung Dodge. Ito na mga tropa, hinahanap ko na yung Dodge. Ayun oh, wow, ang ganda. <laughs> Pero parang may nakita pa akong isang Dodge dito eh. Kaso nga lang, parang kailangan bumili ng Robux. Ayun oh, 200 Robux siya. Ano kayang pinagkaiba niya? Eh parehas lang naman Dodge. <laughs> Teka nga lang guys, ito na lang yung mura. Oh, mas maganda pa nga ito eh, puro kulay pula. Tsaka meron pang bubong sa may taas na salamin. <laughs> Tara, bibiling ko na ito ha. Let's go, purchase. Yun, nabili ko na. Teka nga lang boy, ito pala si Dokling eh. Uy, Dokling, ayos na yung nabili ko. <laughs> Ang ganda nun.
Teka, idol, ilabas mo na.
Sige sige, lalabas ko na. Dito Dokling ha, panoorin mo to. Nabili ko na yung Dodge. Ayan oh, oh min, ayaw. Baka bawal dun. Siguro kailangan ko munang umatras. Eto na. Ayan na boy oh. Wow, ang ganda.
Grabe, idol, napakalupit ng bago mong kotse.
Bay, syempre naman, Dokling. Muscle car yan, Dodge. Tignan nga natin yung makina nito mga tropa kung maganda nga ba talaga. Let's go! Uy, grabe, detail na detail yung makina. Tignan mo. Andito yung lagayan ng gas, andito yung lagayan ng coolant, at saka may mga bell. Grabe yung battery. Ang linis-linis. Brand new na brand new.
Nice one, idol. Test drive natin. Tapos kapag mahina, ipa-upgrade natin doon sa may pagawaan.
O sige sige, ganun na nga lang siguro gagawin ko. Tara guys, sama na natin to. Papasilip ko naman ngayon sa inyo ang loob na itong Dodge ko. <laughs> Ayun, oh, grabe, ganda, di ba? Tignan nyo. Uy, ganda. Dokling, pasok ka, huwag kang mahiya. Ano ka ba? Meron pa sunroof. Napakaangas. Eto na guys, ipaparinig ko naman ngayon sa inyo. Bubuksan ko na. Ayun, nakabukas na boy. Paparinig ko sa inyo ang bombet. You know. Uy, umaapoy. Napakaastig, you know. <laughs> Napakabangis. Tara, test drive natin to. Tignan natin kung matulid, no? You know, uy, ganda. Napakaastig na itong Challenger na nabili ko. Ayun, oh, sakto. Magsa-sunset na mga tropa. Let's go, let's go. Uy, no. Oh, grabe ang tulin. <laughs> Meron pang ano, may pumipito po. Angas. Let's go, Nitro. Ang ganda talaga na ito guys. Napakatulin. <laughs> Ako, ang dilim na. Siguro kailangan natin buksan yung ilaw na itong sasakyan. Ito mga tropa, bubuksan ko ah. Yun oh, bang, napakainaw. Let's go. Teka nga lang, baba nga muna tayo dito. Oops, Dokling, try mo naman yung sasakyan ko. Total, eh pinayaran mo din ako dati nung bagong bili yung CUE.
Oh, sige, sige, idol, ah. Doon ko na rin idediretso sa may pagawaan, i-upgrade mo.
Oo naman. Tara guys, sakay tayo dito sa may pasahero kasi siya muna ang magmamaneho. <laughs> Ayun oh, grabe, ang pogi nung bili kong bagong muscle car ni Challenger. Let's go. Eto guys, nakarating na rin kami sa customization. Teka lang ah, pinasok na ni parang Dokling yung sasakyan ko. <laughs> Dokling, pwede ba mamili kung saan? Mas maganda siguro kung dito. Abante mo pa.
Oh, idol, sige, sige.
Yun guys, mamili tayo kung saan maganda. Eh no, dito, para inaangat-angat, mga astig. <laughs> Dito talaga maganda. Ops, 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 baka sumobra Dokling, mabasag mo yung salamin ha. Ayan, okay na pala yan boy. Saktong sakto.
Ano, idol? Pa-upgrade mo na yan.
Oo naman, ipapa-upgrade ko na talaga to. Wait lang, meron pa ditong mga gulong. Binibenta ba to? Ay hindi, kala ko gulong. <laughs> Hindi pala. Pero brand new naman to eh. Kailangan lang ayusin dito ang tungkol dito sa makina para mas lumakas, no, Dokling?
Oh, tama, idol. Upgrade mo yan para matest ride natin ulit mamaya, ano? Sige.
Oo naman boy. So yun, ayusin muna namin to guys.
One eternity later.
So yun guys, tignan nyo, inaabot na kami ng gabi ni Dokling sa pag-aayos.
Kaya nga, idol, sobrang ganda ng sasakyan mong Challenger, Dodge.
Thank you, paring Dokling. So handa na ba kayong makita? Eto na po yun. Uy, grabe, ang ganda pormado. Tignan nyo yung gulong ko, nakatabingi. Eh kasama yan sa forma. Akala nyo nasira? Hindi. <laughs> Ayun o, nakatabingi yun. Nakakamber yung ating mga gulong. Ayun o, pinalitan ko nga pala ng silver. Napakaganda. Tapos kitang kita na yung brake caliper natin na kulay pula. At in-upgrade ko na rin pala dito yung mga parts ng sasakyan. Ano Dokling, gusto na ba i-test ride?
O sige idol, angkas ako sa'yo.
Tara, tara. Sakay na tayo guys. Ayun, uy, tignan nyo mga tropa. Bombet muna. Yun, oh, grabe, bumobombet. <laughs> Tara, testing na natin to guys. Uy, ang pogi oh. Nakatabingi yung gulong oh. Napakaangas. <laughs> Let's go, let's go. Yun oh, puh, grabe. Tignan natin yung first person. Ayun oh, napakaangas, diba? Tara, tara, ibiyahin natin to. Testing natin yung top speed. Ayun oh, uy, ang tulin na agad. Umabot na agad ng 200. <laughs> Napakaganda talaga nung ginawa natin dito sa may Dodge Challenger natin sa pag-upgrade. Ayun oh. Uy, grabe, umaabot na ng 300. <laughs> Grabe, muntik na ako dun ah. Pa doon na kasi yung kalsada natin eh, patabingi eh. Ayun oh. Uy, nice one, napakatulin. <laughs> Let's go. Dapat masubukan natin to dun sa may dire-diretsong kalsada. Tara, hanapin natin yan mga tropa. Ayan oh, napakaangas oh. Ito, dire-diretsong highway to mga tropa. Dito natin susubukan ng top speed ng Dodge Challenger na bagong bili. Let's go ah. Tara, let's go. Ayun oh. Uy, grabe. Tignan natin kung hanggang saan na. Eto, naka 150 na kaagad tayo eh. Tignan natin kung saan na. Ay, muntik na ako dun ah. Ayan guys, so tignan nyo, napakatulin. 210. Let's go. 260 no, 270. Paabutin dapat natin to ng 300 mga tropa. Ayan, lumagpas na ng 300. Wow, napakabilis. <laughs> Grabe naman yun. Napakatulin ng Dodge Challenger.
Kaya nga idol, congrats sa bago mong kotse.
Thank you. <laughs> So yun mga tropa, teka lang, iharap ko nga muna dyan sa may parang ilaw. Ay hindi, ilaw ko pala yun. Akala ko ilaw ng street light. <laughs> So mga tropa, bago magtapos ng video, huwag niyong kalimutang i-like ha. Kung naastigan kayo sa bagong pormado nating sasakyan na nabili. Let's go! Like and subscribe!